You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Ito mga ibon. Bali, pasok tayo. Alright, tara, let's go. So, meron na tayo sa eighty, eighty-five. Yan, eighty-five na yung mga ibon natin in three weeks, mga tol. Yan. Mga ibon. Pero may mga naka-quarantine pa doon. So, dali, dali. Ginagawa namin is uh, all day silang ano dyan, uh, naka-viewing. Yan, labas pasok lang sila dyan, ayun oh. So, per section pa lang binubuksan natin. Kasi magkakaroon tayo ng selection. Ang selection na gagawin natin is yung may mga edad na sobra na. Uh, sila yung mga magiging ano natin na tawag dito, uh, mas matagal bago mapakawalan kasi kailangan nila ng mas maganda-gandang viewing. Yan. Pero mas marami pa mga bata dito. Yan. Ganda ng mga ibon, oh. Grabe, oh. eighty-five na tayo mga tol. Grabe, in three weeks. Tapos marami pang parating. Yan. Napakasaya lang dahil tawag dito, ah, madami-dami na tayo mga nandito. Tapos lalagyan pa natin dito ng ano, ng dapuan. Lalagyan ni Ama. Ay, si Ama, oh. Yan. Si Amang tagapag ano dyan eh. Tagapag pamahala. Yan. Tapos di ko pa nagagawa yung rekta doon sa may ano, sa may trapping natin. Pero nakaabang na yan. Ang ginagawa ko lang sa kanila, binubuksan namin yung ano dyan, yung release door natin dyan, papunta doon sa trapping. Tapos nag-all day din sila dyan. So at the same time, napunta sila rito, napunta rin sila ron. Yan. Eh, magpipintura kasi si Ama. Yan. Ito ginagawa ni Ama. Sa mga hindi na nakakakita kay Ama, ito si Ama. Yan, busy kasi si Ama eh.
Oh, kalapatid, kumusta? Busy na.
Nag-aalaga ng ano, nag-aalaga ng apo.
Busy tayo ngayon, busy.
Yan. So tatanggalin na ni Ama to.
Nag-aalaga na ka po.
So hanapan niya ng paglalagay niyan. Dahil plano natin is all black. Tapos brown yung ano natin, yung pinto. Kasi naganda na ako sana eh sa itsura ng ano, tag dito, ng kulay nung nadali natin yung ano natin, three sixty viewing. Yan oh. Grabe, ayun, ganda ka, grabe talaga, nagaganda na ako rito. Tapos gagawan pa natin yan dito ng pag ganun para doon natin sila ibabasket. Tapos kukunin natin sila ng ano, one by one. So gagawa tayo din ng butas pag ganito, nakaangat. Para ano naman, tawag dito, ah, <clears throat> Hindi tayo mahirapan kapag ka mag-ano na tayo, basketing. Like mga race time. Sa basketing walang problema pagka training pa lang. Pwede natin silang itulak, papunta lang sa trailer natin. Yan. May mga pagbabago, babaguhin natin to, ayusin natin yan soon. Unahin ko lang muna itong mga to, mga entry natin. Yan. Yung mga ibon natin, grabe, napakabangis. Tapos ito, ah, ha?
Eh, nakabukas na yan? Nakabukas yan?
Yeah, ayun oh.
Hindi, dito kung nakakalabas sila.
Ay, hindi. Di ba sinarado mo? So, ayan si Ama. Busy-busy si Ama. Yan. So, kinukulayan niya ng itim. Para naman maganda-ganda ano natin. Yung ating kampo. Yan. Lalo pang mas gaganda yan. Ayan oh. Natira niya na. Natanggal niya na yung violet. Grabe, napakaangas talaga ni Ama. Ayan oh. Tapos ngayon, tatanggalin niya para maitiman din yan. Para, ano siya, tag dito, uh, pantay sa kulay. Yep. Tapos itong ilaw, lagay natin yan doon. Medyo mataas para nailawan ng mga ibon natin sa gabi. Diyan mo. Alright, so yeah, ano lang, tag dito, uh, chillax lang. Ngayon, viewing lang tayo muna. Ayun oh, kikita nila yung labas. May sinisilip sila doon. Sino kaya? Ah, aeroplano sinisilip nila. Yep. Napakaangas. Yan. So, siyempre maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-ship ng ibon dito. Yan. Grabe, napaka-solid nyo. Bilis ng ano, aeroplano. Bali, ito yung mga naka-quarantine. Tapos yung mga bagong dating. Natural, kaya nga naka-quarantine eh. <laughs> Okay. Ito yung dumating this week. Yan. So, mag-stay sila rito in ano, almost two weeks. Kasi yun, naka two weeks na yun, kaya nakamove na sila. Ito yung pang third week natin kasi. Yan. Tapos nakaset up na rin yung paglalagay nila dito. Ay, hindi. Mag-iingay yung aso natin pag sumilip tayo doon. So, ito dumating today. Yan, today. Yan o. So, tatanggalin ko yung ano nila, yung drop. Kasi galing yan sa dalawa rito. Galing kay Bayad Utang. Yan. Lalagay natin dito yan. So, napaka-solid na ng drop ng Bayad Utang. Yan. Bilog na. Tapos ito, galing kay Louie Rodriguez. Yan. Tatlo. Alright. Ay, basa pala yun, oh. Tanggalin natin to. <clears throat> Siguro na ulanan dun. Tapos ito naman kay, pangalan na ito, kay Golden Knights Loft. Grabe, gaganda ng mga, ng mga drop nila ngayon ah. Yan. So quarantine lang, syempre magmamasid-masid tayo. Sino na stress sa biyahe, sino mga tag dito ah, makaka-recover kaagad. Yan. Magkakasakit, so titingnan natin yan. Syempre ah, first, syempre first week, doon natin mapapansin mga ready to go for ano, mapunta doon sa main loop natin. Yan, for bata yan, ayun oh. Mapapasama sa mga first group yung mga yan. Tapos, eto. Ito, kailangan lagi ito sarado. Dito pa pwede bukas dahil kapag ka may nakalabas, yari tayo. So, ito naman. Yan. Ito, dumating to kahapon. Yan. Kahapon yung mga yan, tatlo. Mga mukhang breeder na, oh. Yan. Ito, medyo mapapatagal na to ng bahagya. Dahil kailangan natin silang i-viewing ng maayos. Tapos ito. Yan. Ito, galing to kay ano, uh, yung Mexicano yata yun, or ano, shout out to ano, um, Vicente. Yan. Grabe, tignan niyo yung mga drop. 'Di ba? Solid na yung mga drop. Ready to move na rin. Pero syempre sabi ko nga, ano, tag dito, isa pang linggo, kailangan two weeks. Yan. Alright. Kasi naka two weeks na yung mga yun eh. Halos lahat yun. At saka pagka maganda na yung drop, uh, matic, nililipat ko na kasi tulad nun, parang dumating sila ng Wednesday, no, Tuesday. Yan. Pero ang ganda na ng mga drop. First dating nila rito, basa yan, automatic kasi wala silang kinain. Tapos kakainom lang nila ng tubig, kaya natural na basa yung kanilang drop. Alright, so ganda na, grabe oh. Yan oh. Paganda na na paganda. Yan. Babanatan ng itim to ni Amay. Kaya tinatanggal yung ano namin. Alright, so ito naman yung mga warriors natin. Ito naka-ready na. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, walo. Tapos itong ano, siyam na. Nasa dulo. Kasi inuunti-unti ko to. Tinatapos ko lang itong mga to, mga tol. Ito malapit na matapos. Ayan, mangingitlog na ngayon. Yan. Yaya. Yan. Isa to sa mga dugong bughaw natin. Ito yung naging dakilang yaya. Natapos ko lang eh. Papadala ko sa Walo Press yung mga yan. Tapos ito, yan, yaya. Mga dugong maharlika natin yung mga yan.
Ito, yaya. <laughs> Itong mga to, ng itlog, tapos hindi nila napisa yung itlog nila. Tapos yun, ah, uh, ganda na ito. Nilagyan ko. Ayan, ganda oh. Off color. Yep. Yaya. Tapos, ito kakaitlog lang. Uh, pinagyaya ko din tong mga to. Pero nangitlog sila eh. So, binabala kong kuhanan tong mga to. Yan, kasi ito yung ating ano, um, Red Cannibal. Nakapare siya kay, mukhang may laman naman yung ano eh. Ay, mukhang wala isa. Hindi, mukhang meron dalawa. Nakapare siya kay two two seven. Ah, uh, kung di ako nagkakamali, two two seven, anak ni ano, ni zero seven natin. Yan, dugong bughaw. Yan, tapos ito, itong malupit. Yan, anak to ni ano, ah, uh, anak to ni leeg natin. Ang maganda lang dito sa ginawa na ito is, ano, uh, nag second place yata siya o third place. Tapos may first place din siya. Tapos nakapare sa atin dugong bughaw or dugong maharlika. Tingnan ko lang. Easy. Ayaw. Easy. two, five, six. Yeah. Dugong maharlika natin. Yep. Tapos nagkaroon sila ng anak, anak nila to mismo. Yan o. So, padala natin sa one low price. Alright. So, yan lang. Wala na to. Saka wala na to sa taas. Dalawa na pala. So, meron na tayo sampung available. Tapos ito, ah, uh, make sure ko lang na tumutuka na itong mga to. Yan. Ito, tumutuka na itong mga to eh. Ay, malapit na. Malapit na magsarado. Yep. Bago ko sila iwalay. Alright. Tapos ito, ganun din. Yep, malapit na. Mangingitlog na tong hen natin, oh. Yep. Ooh, lusog. Dugong maharlika. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, yan lang update natin sa mga warriors natin. Tsaka nire-ready ko na yung magiging quarantine ng ating mga susunod na parating. Mga parating nating ibon. Yan.
Tapos uh, may mga ipapadala ulit tayo mga pang one low price natin. Kailangan natin na magpadala na magpadala dahil ito yung taon na kailangan natin makakuha ng mga bagong henerasyon, bagong breeder, magiging ano natin, uh, future breeder. Uh, kahit hindi sila makascore ng ano, pero maganda yung performance, gagawin natin silang breeder kasi uh, anak na sila ng mga ano natin, proven breeder dito. So syempre simula pa tayo ng twenty nineteen. So yung mga ibon natin na breeder na mga naglabas, uh, nagkakaedad na. Tapos uh, yung mga anak nila naglabas din naman ng mga winner. So ano yun, mga twenty twenty, tapos mga twenty twenty-one, twenty twenty-two, nandiyan pa rin naman. Pero syempre pinaka main natin is nagkakaroon na ng edad. Kaya kailangan natin magpasok sa apo, sa lolo o sa lola. Yan. Alright, so yun na nga mga kaburo, mga kaburo ko to. Hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aming channel. Peace out. Let's go.